Ng Taho Feeding. Ayan guys, unti na lang yung nakapila. Ayan, at unti na lang din ang nagawa. So, ayan, panoorin natin ulit guys ang part three ng Taho Feeding ni Galang Pinay sa Osaka. Ayan guys.
Okay, umulit lang kayo na umulit. Pwede naman eh.
Tulog na.
Yan, pila na kayo. Abot na kayo. Stoy, pumila kayo.
Ito mga yun ang mga bago.
O, doon daw kayo sa likod.
Hindi pa, ang iba dito hindi pa ano eh, yung mga doon sa dulo, hindi pa nakadayo.
Oo.
Yan pa lang mga, ito sila ngayon lang, ano.
Oo.
Siguro ngayon na nakatunog yun.
Oo.
Ngayon na nakatunog yun.
Oh, malapit na, malapit na. Umalis ka na dyan kasi meron ka na, malabangga ka lang dyan eh. Meron na, meron pa, marami pa.
Oh. Wag magtulakan.
Sino pa ba yung hindi nakakuha?
Dito ka na kasi may tulakan dyan, oh.
Ayun ata yung bagong ligo, hindi pa nakakuha yun eh.
Hindi pa, bago na, hindi nila alam yan, oh. Mga anak ni Cholo yan, pati mga maliliit, oh. Hindi nila alam yan.
Mm.
Wala na. Babalik ka pa? Ano hindi? Baso? Ano, tapon ko?
O, nain mo na yung
Madumi ba yan? Akin na, tapon ko.
ayan ang mga huli talaga yun, oh, yung anak ni ni Maring Jonah, na tatlo sila na malalaki. Mga huli yan na dumating.
Hindi, nakapila na yung kanina.
Hindi, ngayon na yan sila, hindi nga nila alam yun.
Oo nga, pumila na yan.
Yung nakahubad na yan.
Ano ka, oh?
Ikaw hindi ka pumila.
Mahilo ka!
Ay!
Mainit pa kasi, kaya dinura niya. Mainit yun. Mainit pa eh.
Ito, nakakuha ka na? Hindi pa? Nakakuha ka na?
Parang hindi ko man nakita yan kanina.
Pumila na yan?
Grabe, haba kasi nila, ang dami. Pero mo, pagod na pagod na sa kanila pa. Walang tigil.
Kaya nga eh.
Walang
Okay lang yan
<chuckles>
tigil.
kaysa ilako niya sa ano.
Kanina po, ilang oras sa isa?
Kaysa maglalakad ano.
May kita sa isang oras, Je.
Ang
Ang haba ng pila. <laughs> Kanina, ngayon na natapos.
Sino mga alaga ko sa'yo?
Talaga, ngayon na natapos ng taho.
Sa may ano,
Opo. Paano na lang po, ah, fake Facebook page po niya, Galang Pinay sa Osaka. Ang Facebook page niya. Tapos ang account niya sa F B, Kamichi Kimberly.
Mga senior.
Eh, share ko sa, eh, ano ko sa iyo, forward ko tapos share mo para parami.
Mamaya ka na, mga senior naman.
Malay mo si sikat siya.
Malay mo pag ano, 'di ba? Pag madaming ano.
Dito sa lugar natin, maraming nanonood, maraming followers.
Oo.
Ah,
Marami na bata doon sa Quezon City, sa lugar na ganito.
Mm.
Sa sa mga na-post niya ba, sa ano ang pinakamarami na bata? Sa ano ang pinakamarami?
Wala, ito pa lang eh. Ito pa lang.
Ha?
Ito pa lang.
Ito pala.
Ayan, eh, hindi bu- hindi yung ibang bata hindi lumabas at
Oo.
Hoy, bigyan mo yung kumari ko, baka makulang.
nahihiya daw kaya kinuhanan ng nanay.
Oo, pero mahigit isang mahigit din isang daan ng piraso mga bata kanina na pumila.
<chuckles> Oo. Ayan, tapos na ang nanay, ay mga bata, kaya mga nanay naman ang pumila.
Nanay.
<laughs>
Maraming salamat, Taho Feeding Program dito sa Quezon City.
Tapos na pwede mo muna.
Salamat, salamat ng marami.
Alan, sabay-sabay na lang po kayo.
Oh, dali na, pila na ba? Pila, oh, may mga pila pa ng mga binatilyo. Oh, marami pang hahabol, oh.
Ayun na lang po, sabi niyo, maraming salamat, Galang Pinay sa Osaka, gano'n na lang.
Maraming salamat. Galang Pinay sa Osaka sa pagka, sa feeding, Taho Feeding Program. Maraming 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 salamat. Pinay Galang sa Osaka. <laughs> Paulit-ulit. Sige lang. Natutuwa lang. Galang Pinay sa Osaka. Follow niyo na lang kami.
Ayan guys.
Oh, thank you, thank you very big.
Ayan.
Uwi na kami. <laughs> Pinawisan sa pila.
Wala kang sinasabi, one one kami. Ha? Kuha mo. Pagkadalawang daan lang kami dyan.
Ayan, pinagpawisan na si Kuya. <laughs>
Tubig, tubig. Tubig. Tubig, malamig. Tubig.
Eh, kunwari ito.
Meron ka? Tubig. May tubig na malamig doon, may?
Nagpalit lang kayo ng damit ha. Kilala kayo.
<laughs>
Kilala kayo.
Naligo ka lang eh.
Kala niyo ha.
Si Bunso, te. Kuhanan mo na.
Baka makulang.
Oh, ano po kayo?
Ay,
Ah.
Salamat.
thank you po.
Sige po. Pa-follow na lang po.
Ate, may hindi may.
Uy, kanina ka pa dyan.
Oh, break, break muna, break muna, break muna.
Paulit-ulit ka. Ano wala ka pa nakukuha?
Wala pa.
Hinga nga.
<laughs> Nakatayo lang dyan.
Oh, break muna, break, break muna.
<laughs>
Amo, amo, illegal ka.
Dito muna, break.
Paganyan ka na lang.
Oo, oh, parang tatawa na lang ako.
Ayan, nauhaw na si kuya.
Birthday ko, ito lang, ito lang.
Pagod na sa almost one hour.
Sa birthday ko, pare, dalawa ganito, dalawa. Pila rin tayo. Dalawa. Sa birthday ko, meron, meron bang pulutan?
Break muna, break muna. Oh, break muna, break muna.
<laughs>
Ito pa sa akin, oh. Bata pa siya eh.
Ubus na, oh.
May apat pa.
Sa birthday ko, ito lang handa ko. Dalawang ganito, magkano? five thousand. Ako pwede na four thousand lang, dalawa.
Makakasave na yan.
Oo, oo.
Marami nang mabigyan eh.
Ito lang handa ko, taho.
Sa sunod na birthday, ganun pala. Pwede pala, ganyan na lang, oh.
<laughs>
Taho. I-vlog din natin, oh.
Ano ba lasa yan?
Malalaki, mga malaki. Kasi mga malalaki kasi yan, pakain talaga ng taho.
Oo. Sa akin, araw-araw ganyan. Umaga.
Kaso lang, inuna lang yung mga bata.
Ha? two five.
Manipis lang slice mo.
Oo, pinabataan nga nila yun. three thousand. three thousand five hundred yung iba.
Oh?
Kalahati na yun.
Oh?
Hmm, pinabayaran three thousand five hundred.
Oo, eh, ha?
Hmm. Oh, anong masasabi nyo naman sa sponsor ng Taho Feeding?
Sa ano?
Salamat kayo dito.
Thank you sa Galang Pinay sa Osaka, sa Pataho.
Pasalamat! Pasalamat sa taho.
Hi vlog, welcome to my guy.
<laughs> Pa-follow na lang po.
Oh, kanina to.
Fa- follow lang ang kapalit po niyan.
Oh, yan.
<laughs>
Thank you po. Pala yan.
Thank you, Galang Pinay.
Yung nakalagay taho, feeding talaga.
Yan, yan.
Hindi yung ano, ga. Eh, pero makita mo sa sa taho feeding talaga. Kaso lang makita mo sa sa Galang Pinay.
Ah!
Galang Pinay sa Osaka. Na-search ko na nga eh.
Kawawa naman yung
Oh, may mga ano yan. May, sinishare din niya yung mga nag, ano, yung binibigyan niya.
Puro taho yung ano niya.
Ito na, oh.
Ano ba iyak? Puro na.
Ayan, apat pa yan eh.
Yan, yan, ito ko.
Oh, ito na sa amin ah, tapos ah.
Apat sa kanya yan.
Yan ba yan, apat? Yan, yan, yan. Kay may isa dyan, eh.
Ayan, makakapagpahinga na din si kuya.
So ayan na guys, simot na simot na ang
Unti na lang.
Hindi lang.
ating
Ay na,
Kaya kanina
taho.
pinalagyan ko kayo.
pinicturean mo yung puno-puno.
Ayan, makapagpahinga na si Kuya.
Pil.
Thank you so much, Kuya.
Kita mo. Ayan yung center na yung taho. Para alam na dito na taho yan oh.
Ayan, pagod na pagod na si kuya. <laughs>
Halika, halika na, halika na, halika na. Halika na, halika na, halika na.
Ah, sige po. Ayan kuya, pa-follow na lang po kuya ha, sa F B at saka sa ano, ang Galang Pinay sa Osaka. Para makita nyo na din po yung ano, yung video nyo dito. Ayan. Kuya, ano naman nang masasabi nyo kuya kay Galang Pinay sa Osaka?
Maraming salamat po.
Ayan. <laughs> Sige kuya. Salamat kuya. Maraming maraming salamat sa pag Ayan, pagtinda ng taho. Ayan guys, um, three K po daw yan, pero binigay na lang ni Kuya ng two five. Punong-puno yan guys. Ayan. Thank you kuya. Maraming maraming salamat. Ayan, thank you.
Galang Pinay sa Osaka.
Ayan.
Sakit ng mata ko.
Thank you sa pataho. Ay, mag-thank you daw kayo.
Sa susunod tsinelas naman.
<laughs>
Hindi, Alfonso daw, isa-isa para sa ano, mga ninong.
Ayan, ito na lang natira guys, mga nanay at saka mga tatay.
Ah, tahimik ka, kay nakagala.
Ayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you so much.
Tahimik ka, nakagala.
Sisi Galang Pinay sa Osaka. Ayan.